Samahan niyo nga ako sa aking niluluto ngayon. Ayan, panibagong recipe ko na naman ito. Hindi ko alam kung ano itong niluluto ko, pero naisip ko lang kung may pork chop, may beef chop. <laughs> O, diba? Kinakailangan nating maging maparaan kapag ka tayo ay nagluluto. Lalong-lalo na nauubusan na tayo ng ideya kung ano ang ating lulutuin. <laughs> Katulad ko rin ba kayo na gano'n mag-isip, kinakailangan marami tayong alam na kahit walang pangalan basta masarap ang menu natin, okay na yan. <laughs> At yan, nilagyan ko nga ng breadings ang ating beef. Siya nga pala kasi ang beef namin, kapag ka nabili kami ni tatay every Sunday, ay hinihiwa-hiwa niya na yon ng iba't ibang sizes. May pang tapa, may pang pares, may pang creamy beef, mushroom creamy chuchu. <laughs> At syempre, maraming mga sizes at different cuts ang ginagawa ni tatay. Since nakita ko ang cut na ito, sabi ko, naisip ko, kung may pork chop, syempre dapat may beef chop. At eto na nga ang aking ginawa. Nilagyan ko to ng breadings at hindi ko alam kung ano yung breadings, basta may boy yun. <laughs> At syempre, nilagyan ko rin ng cornstarch para maging malutong. Kasi ang cornstarch natin ay nakakapagpalutong kapag ka tayo ay nagpiprito. Ayan, nakakapagpalapot naman kapag ka mga sauce at kapag ka fried naman, nakakapagpalutong. So ayan na, tuwang-tuwa akong nagluluto. At syempre, andyan nakita niyo si tatay sumilip-silip at nababanguhan na naman sa aking niluluto. At yung ipinakita kong tilapia ay for Mikmik naman yon. So eto ay breakfast ni tatay at baon ni tatay for lunch. And syempre for Kuya Mikel too. And then ako din. At makikita nyo dito na ako'y kumakain na kasi kumakain na ako ng pipino. At kumakain na rin ako ng part ng naluto ko ng ating beef chop. <laughs> So ayan. Tuwang-tuwa ang Nanay Ling ninyo habang nagluluto. At kung nakasimangot man ako dyan. <laughs> Kasi makikita ninyo nakasimangot ako dyan. Ilang beses akong natalsikan ng mantika. Ang sakit kaya. <laughs> Kahit bihasa na tayo sa pagluluto, sa araw-araw ay nasasaktan pa rin tayo. Siyempre tao lang, may pakiramdam. <laughs> At eto na nga ang ating pangalawang salang. Isinalang ko na itong pangalawang ito at yan na, luto na. Ayan, nakita nyo nang nakasimangot na ako dyan kasi natalsikan na ako dyan. <laughs> Ilang beses na akong natalsikan kaya ibinaba ko yung aking sweater. So ayan, di ba? At natapos ko nang iluto ang ating beef chop. Isinunod ko na rin ang fried tilapia ni Mikmik. This is for her breakfast and for lunch. So ayan, sa dinner ay sabaw na malunggay ulit ang ulam ni Mikmik. Ayan, kumuha na ako ng ating pipino.
ng lemon kasi nga sabi ko nung nakaluto na ako, ngumunguya-nguya na ako dyan at nakikita ninyo kasi nauna na ako ulit kumain. Ayan, o diba? So, katulad ko rin ba kayo na kapag ka hindi deep frying ay binabali-baliktad ko at pinapatayo ko ang isda para maluto lahat? <laughs> At eto na nga, luto na ang ating tilapia. At syempre, ang kapartner ng ating beef chop ay sinangag na paboritong-paborito ni tatay. At hindi rin ako naglalagay ng sariwang garlic dyan or bawang. Yung toasted garlic na ang aking inilalagay. And then naglagay din ako ng lauriat or Chinese soy sauce. And then yan, para mabangong mabango na, ayan, naglalagay ako ng toasted na garlic. So ayan, naglagay din ako ng durog na paminta. Ayan, at hinalo-halo ko lang. And then, tapos na. Yan na ang ating breakfast, baon, and then menu for the day. At yan na, ready na naman si tatay. At yung maraming sauce sa ginawa kong sweet and sour, nilagyan ko din po ito kasi napakasarap ng may ganyan. Siyempre, hindi ako ang kakain niya, si tatay. <laughs> So ayan, ipipray na si tatay. And then that's all for today. And see you next time. Bye!